Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
So, what's up everyone? Tayo na naman nagkakita-kita na. Yan. Dito tayo. Ang init. Matagal tayong nawala. <laughs> Kasi dami talaga. Ang hirap. Ang hirap magsabay-sabay. Pero blessing yun kapag ganun, di ba? Kapag sobrang busy kang tao. Blessing yun. So, kasama ko yung family ko dito. Yan. Dito kami ngayon sa isla. Siyempre, pinakamalapit and siyempre, laban na laban sa ganda. The vloggers. Yan. Yeah. Nang natutong mag-vlog. Siyempre, sama ko rin ang aking nanay. First time niya dito. Kahit nasa dagat, weteng pa rin ang iniintindi. <laughs> Magsalita ka, hindi ka man nasalita. <laughs> Wala, namiss ko lang to. Namiss ko lang tong pagbablog na ito kasi 2024 na. Baka pwede na ulit ako mag-start mag-vlog. Sabi ko yun sa sarili ko, nung bago mag-end yung taon, sinabi ko yun, as in, talaga. Tapos yun pala, puro plano lang. Ang hirap, ang hirap magsimula ulit. Pero ano, part yun ng buhay natin. Yung hindi natin alam kung saan ulit tayo magsisimula. Pero, dito na tayo eh, di ba? Oh. Masaya tayo, nakakangiti na tayo.
Yung bahay-bahay, hindi dito.
Oh.
Hi!
<laughs>
Saan? Dito ba yan? Ay, naalin ang bahay na luma ito?
Ang alin?
Yung bahay na luma noon, pag naano kami dito, nandito yung ano, yung kami nila lolo mo. Maliit pa si Kuya Adam, Diyos ko. Kasing laki ni Ichupol.
Ah, yung pag na ano, pag napunta ng isla, nasa kayo pa sa bangka?
Yung mga kabalikat. Ay, oo, doon pa kami napunta, oh, sa, ano, sa doon sa Kalamama.
Saan?
Diyan, sa mataas na bato.
Doon kami nasakay. Meron silang bangka.
Doon? Wala pang daan yun, yung dinadaan.
Wala pa yan. Maganda na pala ang daan, ano? Hi. Ito nga pala yung ano, Santa Rita Beach.
Ah.
Hindi ako nakarating.
<laughs>
<laughs> Kaya ako eh, mangmang.
Yan.
Mangmang pa ako din eh.
Ay, si accountant.
Ay, hindi na yung mangmang. Nagchichicks pa yun dito.
<laughs>
Ito natatalo ay.
<laughs>
Inuunahan mo ng laro. Sabi ko, ano, hindi ka naglaban?
Oh.
Talo. Ay, kaya man pala, hindi pala ano, nagsisimula, naglalaro.
Hindi nakinig no. May premyo yun.
<laughs> Ang alin?
Yung kain namin sa kwan ay may bago lang ako doon.
Mm.
Kung magkano lahat ang halaga ng kinain namin.
Oh, doon yung kala lola mo. Uy.
<laughs>
Ano, guess the bill.
Yun, magkano yun?
Kala lola mo, mataas na ba to?
Pinaka-closer na halagang maibigay ninyo dun sa aking vlog ay tatanggap ng Tala o Stars or GCash. Marami nang nag-join.
Mahina na yung 500. Ano po?
Ha?
Mahina na yung 500.
Ah, mahina.
Ano nga ang page mo sa Facebook?
Saldi Ubanti Suarilla, retired municipal accountant.
<laughs> Mas talo pa tayo niyan ay. Ilang ano followers mo sa Facebook?
21,000.
21,000, talo pa tayo. Ilang taon na tayo nagaganto? 3,000 pa rin lang.
Lampasot yan naman.
Ay, ganun talaga.
Yan ang may lampasot. Uy!
Albert.
Pa! Ito ang lampasot.
Ano?
Yan, yan, yung may ano na yan, oh. May bahay-bahay. Ay, talagang mangmang talaga batang ari. <laughs>
Sabi, hindi salamin ko.
Yan, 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 oh.
Uy, nakabalik yung kapma.
Yan, yung may bahay-bahay na yan. Yan, yan yung lampasot. Sa kala lola mo, Erlinda.
Ayan, pansit.
Tignan mo.
All-time favorite pansit.
Hindi ba dito? Ano?
Maswimming ka? Saan? Saan si Albert?
Bumabagsak na.
Ligo na!
Mamaya na. Soy.
Di naman holiday. Relax day lang ngayon. Kasi bukas may trabaho na naman bukas. Sabi ko, tara, tara sa isla. Sabi ko, tara sa isla. Sama kayo, ma, pa. Kasi, yun, isa pa yun. May blessings tayo, pero huwag natin kakalimutan yung mga magulang natin. Kasi minsan, trabaho tayo ng trabaho, hindi na natin naabyad yung mga magulang natin na nag-abyad, di ba?
Nagabyad sa atin ng mga bata pa lang tayo. It's time na para makabawi, di ba? Bumawi. Kakamiss, nakakamiss mag-vlog, kakamiss makapag-usap ng mga ganto-ganto. Ay, nakakamiss. Nakakamiss talaga as in. Ayokong puro salita na naman ako dito sa vlog na ito. Gusto ko mag-enjoy, i-feel itong ano, itong resort na ito. Kasi pumupunta kami dito, wala, mag-shoot, trabaho, pero ano, hindi namin na-enjoy, hindi man lang kami makaligo. So, nandun, ililibot ko yung nanay ko. Siguro yung tatay ko kaya busy. Busy na nagpapara-vlog, talo pa ako pati. Nasa 21,000 followers na siya sa Facebook. Tapos, kung ano-ano pa, hindi na tutulog na. Grabe na ang pag-grind. Diba? Yan, kasama ko ulit sila, oh. Yan, Jaden Mix ko. <laughs> Ah, sa easy, ah, easy. Ah, diba? Hindi man natin kailangan na magdamaga na mag-enjoy, pero yung quality time, yun ang malupit, mga brad, no? So, kain muna tayo. <laughs> Zoe! Hi! Hi sa camera. Hi! Saan ka maligo? Nasaan yung beach? Where's the beach? Ay, English. Saan yung dagat pala? Na English, English. Siyempre, pag nasa ano, nasa labas, di ba, English, English muna. English mo si tatay mo, si nanay mo. Ma, Albert, Albert, English ka. Pag nasa labas, ma-English ka. Oh, English. Sabi mo, anong English sa ano, maliligo ka na sa dagat. O yung pinaka ano, gutom ka na. Anong English sa gutom ka na? Sabi mo.
I'm hungry.
Ano?
I'm hungry.
<laughs> Mama, dami sa akin natanong, ma. Habang natagal daw, nagiging mukhang Bombay daw ako. Siya nga.
Uwe.
Siya nga, oh.
<laughs>
Mm.
Oo, kamukha mo na si, ano, si
Sino?
Mike.
Sino?
Michael.
Sino?
Muslim.
Bombay, hindi Muslim, ha?
Sabi nila Bombay, yung pala Muslim.
Oh.
Magpaano ka pa dito ng mahaba? Ay nako, kuya mo na.
Baang.
Michael na. Ah, palangka.
Ano?
Palangka.
Sinong palangga?
Ay, mga palangka. Yan na naman hindi kita.
<laughs>
Oh. Maduman kami.
May sariling ano, <laughs> may sariling tawag din sa
Maduman kami. Hi, mga palangka.
<laughs>
Umigdi na kamo at makaraka na kita.
Yan ang content nila, as in. Yan ang content ng aking tatay. Live live, ganyan. Reaction video. Tapos may mga 1.2 million views, 2 million. Tapos ako, 800 views, pinakamataas. Kain na muna. Kanina pa yung gutom.
Pauwiin mo na yun.
Beautiful.
Gutom na si Mami. Kanina pa daw. Tawagin mo, tawagin mo.
Vlogger!
<laughs>
Hi!
Hi! Hello!
Gutom-gutom na ako.
Saan ka madaan? Sakit ng gulugod.
Yan ang pigpaparasabi ko sa Indo ay. Pati man ngaya ako. Bigay ko na rin. Aray, masakiton sa ano ay.
Dapat nagpapara-enjoy lang kayo ngayon at minsan lang kayo maglabas, mga aswang kayo.
Oo. Ay, nako, Diyos ko. Malipot.
Anduros.
Anduros.
Saan yung ATV?
Doon. Gusto mo?
ETV?
Kaya mo yan,
ETV?
Ah, video din tayo ron.
masakit yan sa ganun.
Ha?
Masakit sa ganun yan. Ay, kaya mo yan, kaya mo pa magmotor? Siya nga, kung gusto mo, pwede man.
Ang iinit, ang ano na ninyo, berilad kayo ng berilad.
Kaya naman tayo, pambansang pansit.
Uy, hug!
Ay, kumuha ka na lang.
Uy, hug si Daddy!
Ay, yung baso mo. Andyan, andyan baso mo.
Oh, tingin mo na sa camera kay Ninong. Kaway, kaway.
Ah, bless, bless, bless. Ay!
Eh.
Nasaan dagat?
Yeah, yoy, kain na tayo.
Dagat!
Oh, kara ka na kata.
Alam na, oh. Hug mo si Daddy, kiss.
Ah.
Kiss, kiss si daddy. Kiss si daddy.
Ah, gutom na.
Gusto mo magdami ng views, ma-live si daddy. Pag halimbawa, mga alas 6 hanggang alas 6 hanggang alas 9, kayong dalawa ang ma-live. Tapos ang ano, chismisan lang yung mga ano, mga kabit-kabit, yan. Pero hindi nyo papangalanan para laging ano, yeah, dami niyang viewers.
Pero audio di daming bawal, nga huhurubuan na yung mga babae.
Ay mahubo ka na rin.
Sige lang ay.
Makarakaldag ka man.
Pagdating ng monetization ha,
Tapos ay, tapos maganyan.
<laughs>
pagdating ng monetization, yun na pala.
Yan, ano yan. Oh!
Walang bayad. Doon pala biglang naganti.
Oh! <laughs> Ganon. Oh!
Babaya-bayaan ka lang.
Oh!
<laughs> Diyan sa malaki?
Ay, nako. Magiging ano na naman ako dito.
Bakit? Ano?
Ano nga ning tawag doon? Namamangha na naman ako dito.
<laughs> Tanda-tanda mo na dito sa Gallego, ngayon ka lang dito nagpunta sa isla.
Wow. Hi, mga palangka.
<laughs> Brad, <laughs> enjoy man sila ay. Enjoy, puro chismisan lang kami. Pumunta lang kami dito para magchismisan. Yan, yun yung banding namin mga brad. Lupet, di ba? Na-realize ko sa buhay natin, dadaanan natin, marami tayong pagdadaanan. Tulad ko, alam ko, bata pa ako mga brad. Bata pa ako, marami pa akong pagdadaanan. May mga mas malupit pang mangyayari sa akin. Siyempre, dapat ready lang tayo doon mga brad. No? Normal lang. Normal lang tayong makaranas ng lungkot. Siyempre, pagkatapos ng lungkot, siyempre, nandun ulit yung saya, di ba? Natural lang. Kailangan natin pagdaanan yung mga bagay na kung sabihin natin malungkot or pinakamadilim sa buhay natin. Siyempre, Kapag pinagdaanan natin yon at kapag natuto tayo, matututunan natin ngumiti ulit. Na-realize ko rin na ang buhay ay napakaikli, mga brad, no? Kailangan nating gugulin ulit ito, ingatan ulit natin ito kapag tayo nakabangon. At tayo din lang ang tutulong sa mga sarili natin. Yun lang, yun lang, wala nang iba. Nag-enjoy ka, ma.
Yes!
<laughs>
Super. Ganda. Saka pati, oh, inuubo ako. Maganda sa mga may ubo.
Ang?
Yeah, makalanghap ka ng hangin galing dagat. Diba?
Minsan lang tayo, hindi na tayo nalabas dito.
Oo, minsan-minsan lang.
Naisip ko kay ay hanggat kasagsagan ko pa kumita. O, di ganun din.
Pero lalin, anak.
Ang alin?
Ako.
<laughs>
<laughs>
Waiting na naman. <laughs> Waiting! So yun, madali lang talaga kami dito, mga brad. Mabilis lang kami dito. Kumbaga parang kumain lang kami. <laughs> Kumain lang kami doon ng pansit, kunting salo-salo. Yun na, yun ang pinakang importante. Na hindi yun basehan na masarap yung kinakain nyo. Ano, ang importante sama-sama kayo. Yun lang yun. Tapos yun, sabi ko nga, kailangan lang natin pagdaanan yung mga napagdaanan natin. Importante yun sa atin. Kung napagdaanan niyo yung napagdaanan ko rin, at aminado tayo na nagkamali tayo, nakasakit tayo, nasaktan tayo. Siyempre, parte yun ng buhay. Parte natin ng buhay na masaktan, malugmok. Pero ano, wala tayong ibang choice kundi umangat ulit. Tumayo ulit sa mga sarili nating mga paa. Yun lang yun, mga brad. Kaya kung napagdaanan niyo yung napagdaanan ko noon, kailangan natin talaga yung pagdaanan para sa bandang huli, ngingiti ulit tayo. So, that's all, no? Nag-enjoy lang kami dito. Enjoy lang namin yung masarap na hangin habang nasa dagat. Magkita-kita muli tayo sa mga susunod na buhay-buhay natin. Sana tuloy-tuloy na yung upload natin kasi ang hirap. Ang hirap pagsabay-sabayin. Pero ano, kailangan isa lang talaga. So, yun. Hanggang sa muli. Paalam.